Sa video na ito, hanapin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa kinatatakutang nilalang na ito na tinatawag na Leviatã ay inilarawan bilang ang pinakamahusay na halimaw sa Biblia. Ano ang iyong opinyon tungkol sa Leviatã? Ang Leviatã ba ay binanggit sa Biblia? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa nilalang na ito na tinatawag na Leviatã? Ang Leviatã ba ay isang tunay o mitolohikong nilalang? Bakit nilikha ng Diyos ang Leviatã? Ano ang gagawin ng Diyos sa Leviatã? Narinig mo na ba ang Leviatã, ang pinakakinatatakutan na halimaw sa Biblia? Isang napakalaking nilalang na inilarawan bilang walang kapantay na naninirahan sa kailaliman ng karagatan at nagdadala ng kaguluhan sa loob nito. Nag-exist ba talaga siya? O isa lamang itong alamat na nilikha para takutin at pahangain? Sa buong video na ito, titignan natin ang banal na kasulatan at aalisin ang mga lihim sa likod ng Leviatã. Humanda ka, dahil ang matutuklasan mo ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa kwentong ito magpakailanman. Iwanan ang iyong pag-like at mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Nakakatulong ito sa amin na magdala ng mas kawili-wili at malalim na nilalaman tungkol sa mga misteryo ng pananampalataya. Ngayon, sumama ka sa akin at manatili hanggang sa wakas upang matuklasan ang katotohanan sa likod ng Leviatã. Ang Leviatã ay isa sa pinakamisteryoso at nakakatakot na mga nilalang sa Biblia, na inilarawan bilang isang napakalaking halimaw na naninirahan sa kailaliman ng karagatan. Ang kanyang figura ay nagpapakita ng kapangyarihan at pagkawasak, na nagpapasigla sa mga alamat at alamat sa loob ng maraming siglo. Sa tanyag na imahinasyon, siya ay nakikita bilang isang walang awa na nilalang, na may kakayahang sirain ang lahat sa kanyang landas. Ang mismong ideya ng isang hindi matitinag na halimaw na naninirahan sa tubig ay kumakatawan sa isang bagay na nakakatakot at nakakabighani para sa mga naghahangad na maunawaan ang mga misteryo ng Biblia. Sa mga teksto sa Biblia, ang Leviatã ay madalas na naugnay sa kaguluhan at kaguluhan. Kinakatawan niya ang pinakamarahas na mukha ng kalikasan, isang bagay na hindi kayang kontrolin kahit ng pinakamakapangyarihang tao. Ang simbolismo ng Leviatã ay malalim na naugnay sa takot sa hindi alam, sa kung ano ang lampas sa pag-unawa at kontrol ng tao. Ang presensya nito sa mga banal na kasulatan ay nagbubunga ng kahinaan ng sangkatauhan sa harap ng mga puwersa ng kosmiko na tanging Diyos lamang ang maaaring mangibabaw. Bilang karagdagan sa teolohikong konotasyon nito, naimpluwensyahan din ng Leviatã ang kultura at kolektibong imahinasyon. Sa loob ng maraming siglo, ito ay nakita bilang isang tunay na nilalang, nagbibigay inspirasyon sa mga kwento ng mga halimaw sa dagat sa magkakaibang kultura sa buong mundo. Ang paniwala na maaaring umiral ang isang bagay na napakalakas at mapangwasak ay nagpasigla sa paniniwala sa mga gawa-gawang nilalang na naninirahan sa mga dagat.
Gayunpaman, sa kabila ng malawakang kinatatakutan, ang Leviatã ay isa ring figura ng pagkahumaling. Kinakatawan niya ang balanse sa pagitan ng kakilakilabot at kagandahan ng banal na nilikha. Ang kanyang kwento, sa makatuwid, ay higit pa sa purong takot, isa rin itong salaysay tungkol sa kaayusan at kaguluhan, tungkol sa kung gaano ang hindi makontrol na puwersa ay isang mahalagang bahagi ng mundo na nilikha ng Diyos. Ang unang pangunahing paglitaw ng Leviatã ay makikita sa aklat ni Job, isa sa mga pinakamakatula at pilosopiko na mga gawa sa Biblia. Sa Kabanata apatnapu't isa, hinahamon ng Diyos si Job na pag-isipan ang kadakilaan ng nilalang na ito, na inilarawan ang Leviatã sa mga detalye na nagpapangyari sa kanya na mas nakakatakot. Siya ay ipinakita bilang isang hindi matamo na nilalang, hindi maaapektuhan ng anumang sandata ng tao, at may kakayahang magbigay ng inspirasyon sa takot kahit sa pinakamatapang na puso. Napakadetalyado ng paglalarawan na tila nagbibigay buhay sa isang madarama, halimaw at hindi mapigil na nilalang. Sa mga awit, muling lumitaw ang Leviatã, ngunit sa ibang konteksto. Sa awit pitumpu't apat, siya ay inilalarawan bilang isang nilalang na tinalo ng Diyos, isang simbolikong tagumpay na nagpapatibay sa kapangyarihan ng Diyos laban sa mga puwersa ng kasamaan. Dito, ang Leviatã ay hindi na lamang isang kinatatakutang hayop, kundi isang pagpapakita ng kaguluhan na nasakop ng otoridad ng Diyos. Ang pagbanggit na ito sa iba't ibang mga sipi ay nagpapatibay sa multifaceted na karakter ng halimaw, na maaaring parehong kumakatawan sa isang banta at sumasagisag sa banal na tagumpay. Sa konteksto ng Biblia, lumilitaw ang Leviatã bilang isang kasangkapan sa pagsasalaysay upang bigyang diin ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Ang hindi maabot na laki at lakas nito ay nagsisilbing paglalarawan ng kawalan ng kakayahan ng tao na mangibabaw sa paglikha. Ang Leviatã, sa makatuwid, ay higit pa sa isang simpleng halimaw, siya ay isang metapora para sa kadakilaan at misteryo ng kosmos, isang bagay na tanging ang lumikha ang maaaring kontrolin. Ang salaysay sa Biblia ay nagmumungkahi na ang Leviatã ay hindi isang simpleng halimaw, ngunit isang nilalang na may malalim na espiritual na kahalagahan. Ang paglitaw nito sa banal na kasulatan ay nag-aanyaya sa mambabasa na pagnilayan ang kahinaan ng tao sa harap ng mga puwersa ng kalikasan, at kung paanong kahit na ang pinakamalaking takot ay maaaring madaig ng banal na kapangyarihan. Ang Leviatã ba ay simbolo ng kaguluhan o isang tunay na nilalang? Ang duality ng Leviatã bilang isang simbolo ng kaguluhan at, sa parehong oras, isang posibleng tunay na nilalang, ay isang bagay na nakaintriga sa mga iskolar at teologo sa loob ng maraming siglo.
Para sa marami, ito ay kumakatawan sa primordial na kaguluhan, isang puwersa na nagbabanta sa banal na kaayusan, at patuloy na naugnay sa mga mapanirang puwersa ng kalikasan, tulad ng marahas na bagyo at rumaragasang karagatan. Gayunpaman, may mga naniniwala na ang paglalarawan ng Leviathan ay maaaring maiugnay sa isang tunay, wala na o marahil ay hindi pa kilalang hayop. Ang pagtingin sa Leviathan bilang isang figura ng kaguluhan ay nagmula sa mga sinaunang mitolohiya ng Middle Eastern, kung saan ang mga higanteng nilalang sa dagat ay mga representasyon ng kaguluhan at pagkawasak. Ang mga nilalang na ito ay sumasagisag sa kawalan ng kontrol sa kalikasan, isang bagay na tanging ang mga Diyos ang maaaring harapin. Sa konteksto ng Biblia, pinanatili ng Leviathan ang tradisyong ito, ngunit may pagtuon sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos, na may kakayahang supilin kahit ang pinaka-hindi makontrol na puwersa sa universo. Gayunpaman, iminumungkahi ng ibang mga iskolar na ang Leviathan ay maaaring inspirasyon ng mga tunay na nilalang na naninirahan sa sinaunang mga dagat, tulad ng buwaya ng Nile o malalaking serpente sa dagat. Ang paglalarawan ng katawan nito, na natatakpan ng hindi masisirang kaliskis, at ang hininga nito na may kakayahang magsunog ng hangin, ay maaaring isang pagmamalabis sa mga katangian ng mga hayop na kilala noong panahong iyon. Sa ganitong paraan, ang Leviathan ay maaaring pinaghalong realidad at mitolohiya, kung saan binago ng imahinasyon ang mga nakakatakot na hayop sa mga maalamat na halimaw. Anuman ang pinagmulan nito, ang Leviathan ay itinatag ang sarili bilang isa sa mga pinakadakilang simbolo ng kapangyarihan at misteryo sa banal na kasulatan. Kinakatawan nito ang takot sa hindi alam, ang pakikibaka sa pagitan ng kaguluhan at kaayusan, at ang kadakilaan ng Diyos sa pagkontrol kahit sa pinakamapangwasak na puwersa. Tunay man itong nilalang o mito lamang, nananatiling isang kamangha-manghang palaisipan ang Leviathan. Sa Lumang Tipan, ang Leviathan ay pangunahing binanggit sa dalawang mahahalagang aklat, Job at Psalms. Ang aklat ni Job ay nag-aalok ng pinakamatingkad at detalyadong paglalarawan ng nilalang na ito, kung saan siya ay ipinakita bilang isang hindi magagapi na nilalang, isang tunay na testamento sa kapangyarihan ng banal na paglikha. Sa buong kabanata apatnapu't isa ng Job, hinahamon ng Diyos si Job na pagnilayan ang kawalang halaga ng tao sa harap ng lakas ng Leviathan. Ang nilalang na ito ay kumakatawan sa isang kapangyarihan na hindi kailanman mapaamo o matatalo ng tao, na nagpapatibay sa salaysay na ang Diyos lamang ang kumokontrol sa paglikha. Ang awit pitumpu't apat, sa kabilang banda, ay naglalarawan sa Leviathan ng iba bilang isang hayop na natalo na ng Diyos.
Dito, ang halimaw ay nakikita bilang isang representasyon ng mga puwersa ng kaguluhan na nasakop sa panahon ng paglikha ng mundo. Ang tagumpay laban sa Leviatã ay isang simbolo ng utos na ipinataw ng Diyos sa kaguluhan, na nagpapatibay sa papel ng lumikha bilang isa na nagdadala ng balanse sa universo. Ang talatang ito ay naghahatid ng isang malinaw na mensahe: gaano man kakilakilabot ang Leviatã, hindi niya madadaig ang lakas at kapangyarihan ng Diyos. Ang pag-uulit ng Leviatã sa dalawang kontekstong ito ay nagpapakita ng simbolikong kahalagahan nito sa kasulatan. Siya ay, sa parehong oras, isang banta at isang patunay ng banal na kapangyarihan. Sa aklat ni Job, ang Leviatã ay hindi matamo, isang hamon sa sangkatauhan. Sa mga awit, isa na siyang natalo na nilalang, tanda na ang kasamaan at kaguluhan ay nasa ilalim ng kontrol ng Diyos. Ang dalawang pananaw na ito ay lumikha ng isang kumpletong larawan ng isang nilalang na, sa kabila ng kanyang kabangisan, ay hindi tugma sa lumikha. Ang duality na ito ay gumagawa ng Leviatã na isa sa mga pinaka-nakakaintriga na figure sa Lumang Tipan. Sinasaklaw nito kapwa ang takot sa hindi alam at ang pag-asa sa kakayahan ng Diyos na kontrolin kahit ang pinaka-nakakatakot sa mga nilalang. Ang Leviatã ay lumalakad sa isang magandang linya sa pagitan ng mito at katotohanan. Para sa marami, siya ay isang mitolohiyang nilalang na naugnay sa mga sinaunang alamat at tradisyong pangkultura na lumaganap sa gitnang silangan at mga lipunan sa paligid ng dagat Mediteraneo. Sa mitolohiya ng Kanaan, halimbawa, may mga kwento ng isang katulad na dragon sa dagat na tinatawag na Lotan, na natalo ng Diyos na si Baal. Ang mga pagkakatulad na ito ay nagpapahiwatig na ang imahe ng Leviatã ay maaaring naimpluwensyahan ng mga paniniwala at mga salaysay mula sa mga kalapit na sibilisasyon. Mula sa isang simbolikong pananaw, ang Leviatã ay nagsisilbi rin bilang isang malakas na representasyon ng mga mapanirang puwersa. Siya ay nagpapakilala ng kaguluhan at kaguluhan, mga puwersang sumasalungat sa paglikha at sa kaayusan na itinatag ng Diyos. Sa maraming mga teksto sa Biblia, ang mga simbolikong representasyong ito ay ginagamit upang ilarawan ang patuloy na pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama, sa pagitan ng banal na kaayusan at ng mga puwersang naglalayong sirain ito. Ang Leviatã, kung gayon, ay lumilitaw bilang isang avatar ng mga magulong enerhiya na ito. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang simbolismo ng Leviatã ay hindi limitado sa pagkawasak lamang. Naghahatid din ito ng mensahe tungkol sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng bagay. Sa pamamagitan ng pagtalo o pagkontrol sa Leviatã, ipinakita ng Diyos na walang anuman sa sansinukob, gaano man kakilakilabot, na wala sa ilalim ng kanyang utos. Kaya, ang halimaw ay may dobleng tungkulin bilang isang banta at bilang isang patotoo sa banal na otoridad.
Ang kalabuan sa pagitan ng mito at simbolo ay gumagawa ng Leviatã na isang kamangha-manghang figura na sumasalungat sa mga simpleng interpretasyon. Siya ay makikita bilang isang nilalang ng alamat, ngunit din bilang isang universal na metapora para sa hindi nakokontrol na mga puwersa ng kalikasan at pag-iral ng tao. Ang Leviatã ay hindi lamang ang napakalaking nilalang na binanggit sa mga kasulatang Hebreo. Siya ay bahagi ng isang trio ng mga mythical na nilalang na sumasagisag sa iba't ibang aspeto ng paglikha at banal na kapangyarihan. Bilang karagdagan sa kanya, mayroon tayong Behemoth, isang higanteng nilalang sa lupa, at si Ziz, isang napakalaking ibon na nangingibabaw sa kalangitan. Magkasama, ang tatlong nilalang na ito ay bumubuo ng isang hanay ng mga puwersa na kumakatawan sa kabuuang kapangyarihan sa lupa, dagat at hangin, ayon sa pagkakabanggit. Ang Behemoth, tulad ng Leviatã, ay lumilitaw sa aklat ni Job at inilarawan bilang isang nilalang na hindi masusupil, na pinagkalooban ng walang kapantay na lakas. Siya ay nakikita bilang ang hari ng mga makalupang nilalang, na may lakas na walang tabak na maaaring makapinsala. Sa parehong paraan na ang Leviatã ay namumuno sa mga dagat, ang Behemoth ay naghahari sa mga parang at mga bundok, at ang napakalaking sukat nito ay ginamit upang bigyang diin ang kadakilaan ng nilikha ng Diyos. Si Ziz, kahit hindi gaanong nabanggit, ay isang nilalang na nangingibabaw sa kalangitan. Ayon sa ilang rabinikong tradisyon, ang Ziz ay magiging napakalaki na ang mga pakpak nito ay maaaring humarang sa araw. Kinumpleto niya ang trio ng primordial forces na nagpapahayag ng divine omnipotence, na nagpapakita na sa bawat domain, langit, lupa at dagat, mayroong isang hindi nakokontrol na nilalang na, sa parehong oras, ay napapailalim sa kontrol ng Diyos. Ang mga paghahambing na ito ay nagpapatibay sa papel ng Leviatã sa mas malaking saklaw ng paglikha. Habang ang Behemoth at Ziz ay magkaparehong kakilakilabot na mga nilalang, ito ay ang Leviatã na, sa pamamagitan ng kanyang koneksyon sa dagat at kaguluhan, ay nakakuha ng isang sentral na papel sa biblikal na mga representasyon ng pakikibaka sa pagitan ng banal na kaayusan at mapanirang puwersa. Ang konsepto ng Leviatã ay lumalampas sa mga hangganan ng Biblia, na lumilitaw sa iba't ibang anyo sa iba't ibang sinaunang kultura at relihiyon. Sa gitnang silangan, halimbawa, ang halimaw na si Lotan mula sa Canaanite mythology, isang sea dragon, ay isang figura na may maraming katangian sa Leviatã. Si Lotan ay nakikita rin bilang isang nilalang ng kaguluhan, natalo ng isang makapangyarihang Diyos, na sumasalamin sa isang pakikibaka na katulad ng matatagpuan sa mga salaysay ng Biblia. Gayunpaman, ang mga pagtukoy sa Leviatã o mga katulad na nilalang ay hindi limitado sa gitnang silangan. Sa mitolohiya ng Norse, nariyan ang figura ni Jormungandr, ang mundong ahas, na umiikot sa daigdig at nakatakdang lumaban sa huling labanan kay Thor sa panahon ng Ragnarok.
Ang napakalawak na halimaw sa tubig na ito ay nagdadala din ng simbolismo ng kaguluhan at pagkawasak, na nagpapatibay sa ideya na ang takot sa dagat at mga nilalang nito ay pangkalahatan sa mga sinaunang kultura. Sa Hinduismo, may mga pagtukoy pa nga sa mga sea dragon at higanteng ahas, gaya ng naga, na, bagaman hindi kasing sira ng Leviathan, ay gumaganap ng katulad na papel bilang makapangyarihang puwersa na maaaring maging mabait at mapanganib. Sa ilang mga kultura, ang mga marine being na ito ay nakaugnay sa balanse sa pagitan ng kaguluhan at kaayusan, sa parehong oras ay kinatatakutan at iginagalang. Ang mga paglitaw na ito sa iba't ibang relihiyon at mitolohiya ay nagpapakita na ang figura ng Leviathan ay isang archetype na higit sa Biblia. Siya ang sagisag ng mga takot at misteryo na pumapaligid sa hindi kilalang mga dagat at kanilang mga nilalang, na pinagsasama ang magkakaibang kultura sa paligid ng ideya na mayroong isang bagay sa kailaliman na hindi lubos na mauunawaan o makontrol. Ang Leviathan ay hindi lamang isang napakalaking nilalang, inilarawan din siya bilang isang mapanirang puwersa ng walang kapantay na sukat. Sa tradisyon ng Biblia, ang kapangyarihan nito ay naugnay sa kaguluhan, takot at kawalan ng kontrol. Sa Job, ang Leviathan ay inilalarawan bilang isang nilalang na ang presensya lamang ay nagdudulot ng takot, na may kakayahang magsunog ng hangin sa pamamagitan ng kanyang hininga. Ang paglalarawang ito ay ginagawa siyang simbolo ng hindi mapigil na kasamaan, isang pagpapakita ng pinakakinatatakutan ng sangkatauhan. Gayunpaman, ang kapangyarihan ni Leviathan ay makikita rin bilang isang representasyon ng metapisikal na kasamaan. Kung paanong ang kaguluhan ay nagbabanta sa banal na kaayusan, ang Leviathan ay sumasagisag sa mga puwersa ng kasamaan na nagtatangkang sirain ang pagkakaisa ng kosmos. Siya ay hindi lamang isang pisikal na halimaw, ngunit isa ring alegorya para sa kasamaan na dapat labanan at talunin. Sa maraming paraan, ang Leviathan ay masamang nagkatawang tao mula sa kailaliman, laging nakakubli, handang sumulpot at magdala ng pagkawasak. Ang kaugnayang ito sa kasamaan ay lalong malakas sa eschatological interpretations. Sa mga teksto tulad ng Isaias, ang Leviathan ay makikita bilang isang nilalang na matatalo sa katapusan ng panahon, sa panahon ng huling paghuhukom. Ang pagkawasak nito ay sumisimbolo sa sukdulang tagumpay ng Diyos laban sa kasamaan, isang sandali kung kailan sa wakas ay masusupil ang kaguluhan. Kaya, huminto ang Leviathan sa pagiging isang nakakatakot na halimaw at naging isang kosmikong representasyon ng labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang duality sa pagitan ng mapangwasak na kapangyarihan at cosmic evil ay gumagawa ng Leviathan na isa sa pinakamayaman at pinakamasalimuot na figura sa tradisyon ng Biblia. Siya ay kapwa ahente ng pagkawasak at isang susi sa pag-unawa sa papel ng kasamaan sa mundo, na nagsisilbing paalala na, sa huli, ang banal na kapangyarihan ang mananaig.
Bagamat hindi direktang binanggit ang Leviatã sa aklat ng Apokalipsis, maraming iskolar at teologo ang nagkakatulad sa pagitan ng nilalang na ito sa Biblia at ng mga apokaliptik na hayop na inilarawan sa huling teksto ng Biblia. Ang kaugnayan sa pagitan ng Leviatã at ng mapanirang puwersa ng huling panahon ay hindi nagkataon lamang. Sa relihiyosong imahen, ang Leviatã ay palaging naugnay sa primordial na kaguluhan, at ang kanyang huling pagkatalo ay nagmamarka ng tagumpay ng Diyos laban sa lahat ng masasamang puwersa na nagbabanta sa paglikha. Sa Apokalipsis, ang pangitain ng isang huling labanan sa pagitan ng mabuti at masama ay sentro. Ang mga halimaw at nakakatakot na mga nilalang ay lumabas mula sa kailaliman upang hamunin ang Diyos at ang kanyang mga anghel. Para sa marami, ang Leviatã ay nakikita bilang isa sa mga pagpapakita ng magulong puwersang ito, isang nilalang na, sa katapusan ng panahon, ay sa wakas ay haharapin at pupuksain. Ang ideya na ang kaguluhan, na kinakatawan ng Leviatã, ay mapagtagumpayan ay nagpapatibay sa pag-asa ng isang bagong kaayusan, kung saan ang kasamaan ay ganap na mapapawi. Ang koneksyon sa pagitan ng Leviatã at Apocalypse ay lumilitaw din sa mga tradisyon ng mga Hudyo. Sa aklat ni Isaias, mayroong propesya na, sa araw ng Panginoon, pupuksain ng Diyos ang Leviatã sa pamamagitan ng kanyang matalas na espada. Ang eschatological na imaheng ito ng talunang halimaw ay nagpapahiwatig na siya ay hindi lamang isang banta mula sa nakaraan, ngunit isang simbolo ng huling labanan laban sa mga puwersa ng kasamaan. Ang Leviatã, sa gayon, ay huminto sa pagiging isang nilalang lamang ng dagat at nagiging kinatawan ng apokaliptic na puwersa na mawawala sa darating na panahon. Kaya't hindi lamang ang Leviatã ang nagmumulto sa mga pahina ng Lumang Tipan, ngunit ang kanyang impluensya ay umaabot din sa mga hula sa katapusan ng panahon. Sinasagisag nito ang huling paglaban ng kasamaan laban sa banal na liwanag, na nagpapatibay sa mensahe na, sa huli, ang kaayusan ay magtatagumpay laban sa kaguluhan. Ang interpretasyon ng Leviatã ay sumailalim sa ilang mga pagbabago sa paglipas ng mga siglo, lalo na sa modernong teolohiya. Sa ngayon, tinitingnan ng maraming iskolar ang Leviatã hindi bilang isang pisikal na nilalang kundi bilang isang simbolo ng di makontrol na mga puwersa, likas man, politikal, o espiritual. Sa panahon ng krisis, ang Leviatã ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang representasyon ng mga puwersa na nagbabanta sa panlipunan at espiritual na kaayusan, mula sa mga natural na sakuna hanggang sa mga digmaan at tunggalian. Ang isang kontemporaryong halimbawa ng simbolismong ito ay matatagpuan sa gawain ng pilosopo na si Thomas Hobbes, na gumamit ng Leviatã bilang metapora para sa estado.
Sa kanyang tanyag na aklat na Leviathan, sinabi ni Hobbes na, tulad ng biblikal na nilalang, ang Estado ay kailangang maging isang makapangyarihang puwersa upang pigilan ang kaguluhan ng kalikasan ng tao. Para sa kanya, kinakatawan ng Leviatã ang sentral na otoridad na pumipigil sa kaguluhan at digmaang sibil, isang paggamit ng halimaw na lumihis sa orihinal na konteksto ng Biblia. Ngunit pinapanatili pa rin ang kaugnayan sa kontrol at kapangyarihan. Sa teolohiya, ang Leviatã ay nananatiling kasangkapan para tuklasin ang pakikibaka sa pagitan ng banal na kaayusan at kaguluhan. Sa mga debate tungkol sa kasamaan, maraming modernong teologo ang gumagamit ng Leviatã bilang simbolo ng mapangwasak na puwersa na umiiral sa pisikal at espiritual na mundo. Maaari itong kumatawan sa katiwalian, kasakiman at mga sakuna na humahamon sa moral at natural na kaayusan na itinatag ng Diyos. Kaya, ang Leviatã ay lumalampas sa orihinal nitong representasyon sa Biblia, na muling binibigyang kahulugan sa ilang bahagi ng modernong kaisipan. Siya ay nananatiling isang makapangyarihang figura na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga pagmumuni-muni sa kapangyarihan, kontrol at ang walang hanggang labanan laban sa kaguluhan, maging sa larangan ng politika, pilosopiya o relihiyon. Ang huling tanong na nakapalibot sa Leviatã ay isa sa mga pinaka-nakakaintriga. Siya ba ay isang tunay na nilalang, isang alamat, o isang simbolo lamang sa banal na kasulatan? Ang ideya na ang Leviatã ay maaaring maging isang literal na nilalang ay palaging pumukaw ng pagkamausisa. Pagkatapos ng lahat, ang mga paglalarawan ng mga higanteng halimaw sa dagat ay karaniwan sa ilang mga kultura, at posible na ang ideya ng Leviatã ay lumitaw mula sa mga pagkakita ng mga tunay na nilalang, tulad ng mga buwaya o higanteng mga ahas sa dagat, na ang mga katangian ay pinalaki sa paglipas ng panahon. Sa kabilang banda, ang mitolohiya at simbolikong interpretasyon ng Leviatã ay nananaig sa maraming iskolar. Ang halimaw, na nakikita bilang isang representasyon ng kaguluhan, kaguluhan at mga puwersang hindi kontrolado ng tao, ay umaangkop sa salaysay ng ilang sinaunang kultura. Ang papel nito sa banal na kasulatan ay tila higit na nakatuon sa pagpapakita ng kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa kaguluhan kaysa sa paglalarawan ng isang literal na nilalang na umiral sa pisikal na mundo. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang Leviatã ay may pangmatagalang epekto sa tanyag at relihiyosong imahinasyon. Kahit na walang pisikal na katibayan ng pagkakaroon nito, ang alamat ng Leviatã ay patuloy na lumalaki. Kinakatawan nito ang hindi alam at hindi makontrol, mga aspeto na palaging pinaghihirapan ng sangkatauhan na maunawaan at mapagtagumpayan. Tulad ng maraming mga alamat, ang pisikal na pag-iral nito ay maaaring hindi kailanman mapatunayan, ngunit ang simbolikong impluwensya nito ay nananatiling malalim na nakaugat sa kultura at relihiyon. Sa makatuwid, kung ang Leviatã ay isang mito, isang tunay na nilalang, o isang metapora lamang, ang katotohanan ay siya ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa Biblia at teolohiya.
Siya ang halimaw na humahamon sa sangkatauhan at, kasabay nito, ay nagpapatunay sa ganap na kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng bagay, totoo man o haka-haka. Ang Leviatã, bilang isang tunay na nilalang o isang simbolo ng mitolohiya, ay patuloy na nakakabighani at nakakaintriga sa mga iskolar at mananampalataya hanggang ngayon. Sa Biblia, ito ay kumakatawan sa kaguluhan, ang takot sa hindi alam, ngunit ito rin ay isang malakas na paalala ng ganap na kontrol ng Diyos sa lahat ng puwersa, nakikita at hindi nakikita. Sa bawat pagbanggit, inaanyayahan tayo ng Leviatã na pag-isipan ang ating posisyon sa universo at ang banal na kapangyarihan na namamahala kahit na ang pinakanakakatakot na aspeto ng paglikha. Mito o katotohanan, ang figurang ito ay may mahalagang papel sa pagbuo ng relihiyosong imahen at patuloy na pinag-aralan at pinagtatalunan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong malaman ang higit pa tungkol sa mga kaakit-akit na paksa sa Biblia tulad nito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Nakakatulong ito sa amin na ipagpatuloy ang paggawa ng dekalidad na nilalaman at pag-aralan ng mas malalim ang mga misteryong ito. Ibahagi ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya para mas maraming tao ang makakaunawa at makatuklas ng mga kwento at turo ng Biblia. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.